Hello Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout po sa inyo lahat. Ayan mga idol ang ating bagong unit. Pinalitan ng na ng ulo. Uh, update ko lang po. Ayan na po yung pinagpalitan ng ulo. Ayan, at masyado nang luma at kinakalawang na mga idol. Ayan na yung mukha na bago. Yan po ay surplus Japan mga idol. Sana all.
Plating.
Ayan, bago yung loob. Hindi natin nabuksan yung loob kasi nakapadlock pa ang pinto. Ayan, ang bagong pintura, pati mga siding, mga paligid ng ating likod. Ayan, kaliwat kanan. Pinturado na mga idol. Sana all. Ayan, may mga tambay pa. Sana all. Mapapaul ka na lang. Ayan, mga natatambay. Oh, ayan, ayan, ayan.
Nagkakahiyaan pa.
Pwede na lang isa, nagkakahiyaan.
Pero pag dinampot, nanghihinayang
Ah, puta. Tangina, binidyo pa tayo ni Kamo. <laughs> Lagi naman tayo ayusin mo.
walang ko si Kuya Bong.
Ah, may ano pa dyan? Shoutout sa inyo mga ipis.
Ayan, ang nagagapuhan ng mga painante at driver.
Tinapay pa dyan. Luto mo lang yan.
Sana all, mapapaul ka na lang. Ayan, mga maganda ang pwesto nila. Sana all, mapapaul ka na lang.
Eh bukas wala nang buko kung ano ka ba ito ba sabi ni Rudy.
May chicken pa. Ayan mga idol, hindi ko na naipakita yung pagsalpak uh, niyan, pagtanggal ng ulo kasi busy tayo mga idol sa ating biyahe. Ayan yung mga pinagtanggalan ng mga idol, mga piyesa, mga piyesang pinagtatanggalan nandito sa bodega. Ayan, makikita nyo lahat, ang daming kalat. Ano yun? Ano yan?
Tuba nga, tuba.
Ha?
Tuba, mairay mo.
Naka-container pati yan. Ito ba yan sa ano? Sa nyog?
No.
Ha? Sa nyog hindi.
Tuba sa amin.
Para sa mo ang, ang bango ng ano ha, amoy ah.
Siyempre, sarap.
Kaya pala sabi nito nagbago na daw siya eh.
Kuya Bong, kuha ka ng ano, empty bottle ng itatapon.
Ha? Sarap ng ano ah, lambanog. Ay, ano pa yan? Tuba pa yan ano?
Tuba yan.
Tuba pa ba yan?
Subukan mo ilagay dyan.
Sarap yan. Bakit? Ano to? Kinis. Sarap ng ano, amoy ah. Parang ano na yan, suka na yata yan eh.
Hindi ah, suka, hindi ka makakano dito pag ganyan lambanog maasim.
Sarap yan ah. Sana. Ah, sobra eh, ano naman.
Oo.
Tatagay kayo lahat. O, ayan oh.
Lagyan na natin ito yung mga dalawa.
Sarap yan tuba oh. Yan, sigurado yan. Pag ikaw nagrabihan yan.
Hmm. Wala, wala to. Hindi ito.
Yung kanya.
Wala nang latak yan kasi bahal na yan eh.
Yan. Hanggang dito na lang idol. Salamat. Shoutout po sa inyo lahat. Sarap.